So what is going on, guys? Welcome for another day, another vlog mga ka-gym bro. So for today's vlog is a special vlog mga ka-gym bro. Siyempre mag-graduate ang ating unico hijo na si Sam Sam. So ayun mga ka-gym bro, siyempre picture-picture muna. <laughs> Ang gagwapo at magaganda no mga ka-gym bro. So today is graduation day ni Sam from elementary. So ang dami niyang mga classmates and schoolmates dito no mga ka-gym bro. At syempre mga ka-gym bro, hindi mawawala ang parent ribbon yan mga ka-gym bro pag graduation ceremony. Baka daw mapagkamalang hindi ako parent mga ka-gym bro kasi ang gwapo ni Sam. <laughs> So ayun mga ka-gym bro, binigyan ako ng parent ribbon ni Mahal. At syempre nakapila na tayo dito mga ka-gym bro para sa graduation ceremony niya. And mainit ha mga ka-gym bro, in fairness. So sayang yung kojik natin mga ka-gym bro. <laughs> So ito mga ka-gym bro, papasok na kami dito sa covered court para sa graduation ceremony ni Sam mga ka-gym. So naalala nyo ba nung kayo mag-graduate, diba? Nakaka-nostalgia no mga ka-gym bro. So pero mas masaya pala pag yung anak mo yung mag-graduate. So pinapunta sila sa likod para yakapin yung parents nila. So kinis ko si Sam dyan. So pinilit-pilit ko pa <laughs> mga ka-gym bro. So pero nagpa-kiss naman mga ka-gym bro syempre. So pakinggan natin yung speech ng aking uniko iho mga ka-gym bro.
Lend our ears to Samuel Joshua M. Guevara with honors, with high honors. Let us give him a loud and round of applause.
To my parents, who are always there for me since my first day in school, thank you, Mom and Dad, for without your love, support, and sacrifices, it would have been impossible to be where I am today. I love you both so much.
Oh, di ba? Nakaka-touch and nakaka-nosebleed at the same time mga ka-gym bro. <laughs> So ito mga ka-gym bro, nagbibigay na ng mga certificate sa mga graduates and mga ka-gym bro. Syempre, i-announce din yung anak ko bilang high honors.
With high honors, Guevara Samuel Joshua M.
So ito naman yung part mga ka-gym bro kung saan sasabi ng graduate yung mga medal nila. So mga ka-gym bro, ang daming medal. Oh, yun mga ka-gym bro, muntikan pa ako mabali. <laughs> And mga ka-gym bro, so ito yung part naman na umaawit at sumasayaw na yung mga graduates sa kanilang graduation songs. And yung pinaka-last part is yung pagpapicture nilang lahat mga ka-gym bro. So ayun mga ka-gym bro, sa lahat ng mga graduates dyan, congratulations to all and God bless you all. And I hope na maging successful kayong lahat in the near future. At syempre mga ka-gym bro, pagkatapos ng mga event is di mawawala yung kainan mga ka-gym bro. Syempre kumain tayo dito sa isang pinakasikat na kainan dito sa Floridablanca, ang Benissimo Cafe mga ka-gym bro. So ayan si Mama saka si Mahal nagbibilang ng medal at tingin ko pambabayad nila ito sa gagastusin namin today. <laughs> So ito mga ka-gym bro, tamang hintay lang kami ni Sam dito mga ka-gym bro sa ating pagkain. And talaga medyo gutom na kami dyan mga ka-gym bro. Pero ito dumating din yung mga pagkain natin. So Nag-order kami ng chicken ala king ata to mga ka-gym bro, tsaka isang chicken inasal and alagya rice. Meron ding squid rings mga ka-gym bro. And syempre mga drinks natin mga ka-gym bro. So all in all mga ka-gym bro, kung pupunta kayo dito sa Benissimo Cafe is masarap naman yung pagkain mga ka-gym bro. Problema lang mga ka-gym bro kasi dalawa lang yung nagsiserve kaya matagal. <laughs> So kailangan nyo ng patience kung pupunta kayo dito. So Benissimo, baka naman dagdagan nyo yung mga employee. <laughs> Kasi tagal na serving. Pero all in all mga ka-gym bro, maraming salamat sa panonood and sana mga ka-gym bro, lahat ng mga graduates talagang maging successful sa kanilang mga buhay, and don't forget to give all the glory to God sa lahat ng mga blessing na dumarating sa inyo mga ka-gym bro. Again mga ka-gym bro, maraming salamat. God bless you all, and mga ka-gym bro, don't forget to like and share this video na rin mga ka-gym bro, and follow na rin kayo sa ating page mga ka-gym bro. And again, maraming salamat sa panonood. God bless you all and peace. Goodbye!